Dito sa second quarter mga idol, kita natin si Steph na nagpapasab na at nagkaroon siya ng hamstring injury. Di na siya bumalik niyan. Kaya nakasalalay kina Butler at Draymond kung paano nila papanalunin ang laro na ito without their biggest star. After nga umalis ni Curry this game, makikita nating pinababayaan lang ni Rudy Gobert tong si Draymond sa ibabaw. Gawa na rin po nung hindi talaga high percentage shooter to. Kasi totoo naman, after eight games po ngayong playoff so far ay nag-average lamang siya ng twenty-nine point three percent mula sa labas. Kaya ito siguro yung bagay na willing i-let go ng Mini para sa Warriors. Pero kahit mababa pa nga ang mga numero na yan ni Draymond, it does not mean na hindi niya kayang i-shoot to. Luwag-luwag ng depensa eh. Ginawa rin to ng Lakers mga idol sa naunang serye. Yung hinahanap nila si Mike Conley para pagbabantayan siya ng mas malaking player. If andito po si Steph, malamang kakaunti lang yung ganitong mga post-up opportunities ni Jimmy. Pero since wala nga siya, need po talaga mag-step up ni Butler bilang first option. Kita po natin na inaabangan na rin siya sa loob ni Rudy. Kaya ganoon na naman po ang nangyari, iniiwan niya si Draymond at nagkaka-good look ito. Panoorin po nating mabuti si Naz Reid dito mga idol. Sa pagpasok niya sa frame, makikita po nating medyo limping siya. Parang may iniinda siya sa kanang paa niya. Galing kasi din yan sa karambola sa kabilang side ng court eh. Kaya ano po ang ginawa ni Draymond? No mercy ang pinakita niya. Gumaganyan ka, edi bahala ka. Wala na siyang ginawa kundi umatake kagad nung napunta na ang bola sa kanya. Kaya magandang recognition din yan mula sa kanya mga idol na inatake kagad yung player na injured kasi matik hindi yan makakasabay, lalo na kapag biglaan. Dito po nadali si Reed. Actually, yung isang nag-step up din talaga para sa Warriors ay itong si Buddy Hield na naman. Nag-ala Steph Curry siya sa play na ito kasi ito naman din talaga yung play na ginagawa nila kay Steph eh. Yung mula sa may ilalim ay magbaback screen siya at aangat din siya dyan para kunin ang bola. Pero at the same time ay split action po ito at si Jimmy ay cutting na to the basket. Sadyang sumama lang din yung dalawa kay Buddy kaya naging posible ang cut ni Jimmy na ito. Ganda pa rin tignan as always. Gusto ko rin po yung pagiging konektado nitong Warriors sa play na ito kasi noong na-kick out kay G P two yan, itong sina Hield at Spencer ay parehas papunta sa corner para sana pumwesto sa tres. Ngayon, hindi ko alam if habang ginagawa nila yan ay nag-usap ba sila o ano. Pero alam mo yun, mas shooter si Buddy eh. Kaya nung nakita ni Spencer yan, eh siya na ang nag-adjust at imbes na rumekta sa labas ay nagbigay siya ng screen. Napakaganda niyan. Hindi po ito set play mga idol. Biglaan lang to eh. Sadyang dahil sa ginagawa nilang sistema ay parang nagiging habit na lang din ng mga players na ganitong hanapin lagi ang shooter tapos mag-provide ng screen. Ganda ng ginagawa nila dyan. Kita muli natin yung connection nila. Kaya masasabi mong maganda po ang chemistry din nitong Dubs. Wala ulit play dito, umatake lang si Draymond at nasense siguro niya na titiklop ang depensa dito. At ano ang nangyari? Tumiklop nga. Kasi sa biglaan niyang drive, halos lahat ay gustong magbigay ng help defense dyan para mapigilan siya. Lahat din po ay dyan nakatingin. Elemento na rin kasi yan nung ang bilis nga ni Draymond pumasok. At dahil kuha na ni Draymond lahat ng atensyon ng lima, wala nang nakita pa kay J K na nagfo forty-five cut na dito.
Good play mula kay Green. Actually sa fourth quarter, ang daming ganito ni Jimmy, yung magda-drive siya tapos parang maiilang siya sa depensa sa loob, kaya ang tendency niya ay lagi niyang kinikick out. Pero this time, dinahan-dahan niya at ganyang nag-floater. Makikita naman po natin tong si Jimmy na mula kanan kontra kay Reed ay hahawiin tong kanyang hand check mga idol. Mamaya makikita nyo kung paano niya inutakan yung defender dahil dito. Sa ngayon po, heto siyang nag-drive and kick. Sabi nga natin, marami siyang ganyan sa quarter na ito. Kaya nung naulit po ang ganung pangyayari this time kontra naman kay Julius Randle, alam na po ni Jimmy kung paano niya mauutakan ang depensa. Hindi na niya hinawi itong kamay ng defender kundi pinasabitan na lang niya. Two free throws at ayan, naisahan niya yung Timberwolves sa pagkakataon na ito. Actually, collective effort din naman talaga to para sa Warriors kaya rin sila nanaig this game. Halos lahat umambag kahit yung mga players na hindi naman din palaging naglalaro ay nakakascore. Pambihirang tiwala din talaga ang binigay ni Coach Kerr sa kanyang mga bench players, hindi tulad ng iba na mga eight-man lineup lang lagi. This game po ay twelve players ang pinasok ni Coach Kerr at walang garbage time sa mga ito. Lahat sila ay naglaro ng meaningful minutes talaga, kaya kahit walang Curry, nakasurvive po sila. Pero kita natin sa fourth quarter din na kailangan talaga nila si Steph sa mga bailout shots nila sa dulo ng shot clock. Next game po, malungkot na balita para sa mga Dubs fans, walang Steph, kaya tignan po natin kung ano ang mangyayari. Kaya sa mga Dubs fans dyan mga idol, ano po masabi nyo sa ginawa nila sa Game one? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.